Magandang araw mga kabaryo at welcome back po muli sa ating Usapang Baboy. So napakabilis po ng panahon and more than one month na po nung huli nating bisita sa farm ni Ma'am Michelle kung saan meron po siyang nanganak na inahin. Ano po?
Ano ang tawag pag ang baboy nakatali ang buhok?
So yun po yung first na inahin na nanganak sa kanyang farm. So ngayon po babalikan natin and titingnan po natin ang mga biik niya after one month po.
Kapag ang baboy ay malungkot, ang
Medyo excited na tayo mga kabaryo na makita ulit yung mga biik dito dahil gusto rin po natin makita yung performance ng inahin na galing po sa John and John Farm. And excited din po si Sir Jimmy kasi may paminto kami at siguradong hindi kami itataboy dito sa farm. At eto na po mga kabaryo, papasok na tayo dito sa kanilang building at eto na po ang kanilang mga biik. Ayan po, sobrang lalaki. So ito po ay more than 30 days old na rin naman and mukhang kailangan na po natin silang iwalay. So sobrang lalaki po. And ang tansya po natin dito sa iba ay more than 10 kilos. Ayan, so ang lalaki. And then ito po ay, ito yung medyo bata-bata. Pero mukhang mga pangwalay na rin. And ito pa. Ayan, so hindi pa nakakapon dito. Mukhang kailangan po itong kapunin. Bale sa ngayon po, meron palang apat na inahin na nanganganak si Ma'am Michelle. And dito po, nakasampa na rin yung ating mga buntis na inahin. Hindi nga lang po natin nakikita pa kung kailan sila manganganak kasi wala nga po silang board. Ayan, pero ready na po. Ito, hindi pa lumalaki ang dede. So medyo matagal-tagal pa siguro ito. So balikan po natin itong mga pangwalay na nating mga biik. So ito nga po, ang lalaki. And yung mga inahin po ay hindi naman sobrang nangayayat. Medyo madali-dali naman po natin ito maibalik sa kondisyon. Ayan, so mukhang magaling po magpakain dito. And then ito po, okay din naman. Minomonitor po natin ang mga first parity sows natin para maiwasan po natin itong second litter syndrome. And ito pong second litter syndrome ay kung saan ang ating pong mga inahin ay mas mababa yung mga biik na ipinapanganak sa kanyang pangalawang anakan. Although ito po ay mas nangyayari sa mga highly prolific or yung mararaming mga anak sa unang litter size, pero syempre gusto pa rin po nating iwasan kahit po medyo hindi naman hyper prolific itong mga lahi na ito para at least po marami pa rin production yung kasunod na anakan.
So ang problema po nito ay medyo related kapag ang ating po mga inahin na first parity ay binreed ng masyadong maagap, yung tipong mga 6 na buwan or 7 buwan pa lang ay binreed na sila. And posible rin po na apektado rin sila ng season kapag po masyadong mainit ang panahon, posible rin po talaga na medyo mababa yung kanilang litter size. And alam naman po natin dito sa Pilipinas na ang season po natin dito ay hot and hotter season. And ideally po sa ating mga first parity sows, mga at least 28 days natin sila pinapasuso para sigurado tayo medyo makarecover yung katawan nila, lalo na yung kanilang uterus. And yung paulit-ulit po natin pinapaalala na importansya ng pagmomonitor ng weight loss during lactation ng ating mga inahin. So importante rin po yan dito sa ating mga first parity sows. And then ang isa pa, yung short wean to service interval. So depende po sa katawan ng ating inahin kung sila po ay pabubulugan na natin kapag sila naglandi after iwalay or gagawin po natin yung skip a heat. Ano po? So yung skip a heat po ay papalipasin natin yung landi na yon para bigyan po ng panahon natin yung ating mga inahin na makarecover ng kanyang kondisyon. So ito po mga kabaryo, mga kailangan natin tandaan para po maiwasan natin yung second litter syndrome na kung saan nga po ay mas maunti ang production nila sa kasunod nilang anakan. So kung titingnan po natin itong inahin na ito, mukhang hindi naman po bumagsak ang kanyang kondisyon kahit siya po ay nakapag-produce nitong ganito kagagandang mga biik. Ito nga po at bata pa lang ay mukhang pang-boxing na. Ayan, so meron na po mga muscle and lalo na po yung isang yun. And magaganda ang balakang. So medyo inaasahan na rin naman natin mga kabaryo na medyo malalaki nga yung magiging biik dito kasi kaunti lang sila. Pero hindi po ganyan kalalaki.
Good job!
Ngayon, ito na po yung paminto ni Sir Jimmy. Ayan, so ito po ay mga sow board. Ayan, so buksan po natin. Ayan, so ito po ay gestation. Kasi medyo nahihirapan nga po tayo makita yung mga records dito. So nag-iwan na tayo dito ng mga sow boards. So ito po ay ilalagay na ni Ma'am Michelle dun sa kanilang gestating stalls. And then ito naman po ay lactation. So ito naman ay para sa kanilang farrowing crates. Okay, so dyan po natin titingnan yung mga records para mas madali po natin makita yung mga kailangan nating malaman kapag tayo ay bumibisita.
Okay.
And ito po ay ipapa-install na natin. Ayan, so madadagdagan po ng kulay ang farm ni Ma'am Michelle. So ngayon po, itong mga inahin ay tuturukan ni Sir Jimmy ng Parvo Lepto Erysipelas vaccine or yung PLE vaccine. Medyo late na nga lang po kasi ito ay mga 21 days old na.
Okay, so ideally po, 14 days tayo nagbibigay. Ayan, ng PLE. Pero medyo na-late tayo at medyo busy si Sir Jimmy. So naibigay po natin ay 21 days after farrowing. And dito po sa farm, since 21 days old na rin po ang ating mga biik, ay tuturukan na rin po natin sila ng mycoplasma. So ngayon po, tuturuan na rin po natin magturok dito dahil importante rin po yan. Para at least kapag po may mga emergency ay marunong po silang magturok. So hindi po lagi nakasalalay sa atin or kay Sir Jimmy. Ayan. So sa ngayon po, ang patuturukan lang natin ay yung mga biik. Ano po? Mahirap naman po kasi na baka unahin natin yung inahin ay matroma yung inahin pati si ma'am. Okay, so ngayon po ay magtuturok tayo ng mycoplasma. 2 ml po yan and IM or intramuscular ang kanyang injection. So ito po ay ipapaturok natin sa leeg ng ating mga biik. Ayan po, pati si kuya ay hindi rin marunong magkarga ng ating mga biik. And ayan po, sa likod ng tenga. Ayan. Ayan po. Okay, 2 ml ang tinuturok natin kada biik. And binibigay po natin 7 and 21 days. Ngayon, lipat naman tayo mga kabaryo dito sa kanilang Growfin building. Dati po wala itong laman pero ngayon po meron na ditong laman. So ito po, may preparation na rin sila para sa kanilang mga nursery. Pero dapat po kasi ay naihiwalay na ang mga biik na yun last week pa. Pero ito po yung gusto kong ipakita sa inyo. Ayan, so meron na po dito mga bagong dumalaga. Additional breeders dito sa farm. Ayan, so ito daw po na breed na.
Good job!
Then yung pong ating mga biik na iwawalay ay dito po ilalagay. So mamaya po sisilipin natin yan. Ito po ay ginawa ni Ma'am Michelle kasi wala pa nga po silang nursery pens. Okay. And then ito pa. So total of 10 po yung dumating na gilts ni Ma'am Michelle galing sa, tingnan natin ang ear tag. Ayan. So yan po ay galing DCM. So yan po mga yan ay F1 and mga ready to breed na dumating. So kumpleto na po yan sa bakuna at pag naglandi ay i-breed na lang nila. And ito pa yung isa. So ayan, magaganda na po ang katawan. So sanay po tayo sa John and John na consistent naman po. Hindi man ganon karami ang kanilang mga biik na napoproduce pero mataas ang livability ng kanilang mga biik. Ano po? So marami ang nabubuhay talaga or konti lang namamatay. And matitibay yung mga biik nila. Pero ito po mga galing sa DCM, alam po natin na hyper prolific ang mga yan. So ito pa. Ayan. So ito po mga ito medyo bata naman. 4 months naman po ang mga edad nito para hindi sabay-sabay ang kanilang edad. Ano po? And then meron din tayo dito nakahiwalay. Medyo matapang daw po ito pero ang iniisip ko baka nasa period lang kaya mainit ang ulo.
So kapag ito pong mga ito ay nakapag-produce na, makukumpara po natin ang performance ng DCM at ng John and John. Okay, so ngayon po babalikan natin yung kanilang temporary na nursery pen. And ito nga po. So naglagay lang sila dito nitong mga green na plastic flooring na slatted. Ito po ay para mai-elevate natin yung ating mga newly weaned piglets sa sahig. Ang problema lang po natin dito ay medyo mahirap itong linisin, lalo na at ito lang yung butas. Ayan. So malamang po lagi nilang itong tatanggalin or after 1 month po ng nursery period ay kailangan ito ulit baklasin at linisin ng maayos. Then ito po yung kanilang feeding trough. So ayan po. Kailangan lang po natin itong patibayin para hindi po mabaklas ng mga piglets. Ano po, baka mamaya wala pang 1 month ay hiwa-hiwalay na yung mga yan. So ang problema po natin dito ay kung paano ito hindi maghihiwa-hiwalay pero madali pa rin siyang baklasin kapag lilinisin na natin. And ito na nga po, to the rescue si Sir Jimmy.
Dito, tatanggal mo rito ng kahoy. Mga ano yan, para hindi siya
Makikitolits tayo.
tali, ha? Para yung ano, yung pinakang ano, dugtungan sa ilalim lang. Basta lalagyan mo lang dito. Para hindi siya maghiwa-hiwalay.
Ayan. So mukhang tapos na po si Sir Jimmy and tapusin na rin po muna natin ito ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Batiin po muna natin na happy birthday si Sir Aldrin Seriaco and shoutout po kay Sir Jamsel from CDO. Kasamahan po natin yan na SPR sa Pigrolac. Ano po? And then kay Ma'am Alisa Mendez from Antipolo, Sir Carl Baguio, and sa ating star sender na si Sir John Christopher Apasible. Ayan, thank you po for watching and sa lahat po nating mga kabaryo na kahit medyo umuunti na po ang ating mga views ay nananatili po kayo na sumusuporta at nagtitiwala sa ating channel. So maraming maraming salamat po at mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.